Mga nakakatakot na hula at prediksyon ni Nostradamus para sa taong 2025. Ano kaya ang mga hulang ito, at posible nga kaya na magkatotoo ang mga ito? Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Si Nostradamus ay isang French astrologer, apothecary, physician, at isa sa pinakatanyag at pinakakilalang manghuhula sa buong kasaysayan. Halos lahat ng kanyang mga prediksyon at hula ay nagbibigay banta, takot at pangamba sa buong sanlibutan. Ayon sa mga expert, ay nahulaan ng French astrologer ang ilan sa mga hindi makakalimutang trahedya na nangyari sa kasaysayan, katulad ng atomic bombing sa Hiroshima at Nagasaki, ang paglaganap ng The Black Death o Bubonic Plague pandemic sa Europa noong late 17th century, at ang French Revolution. Ayon sa mga dalubhasa, ang lahat ng mga pangyayaring iyon ay nahulaan at naisulat di umano ni Nostradamus sa kanyang librong Les Prophéties o The Book of Prophecies. Kung kaya naman ay kilala rin siya bilang propeta ng delubyo. Ang mga prediksyon at mga hulang ito ay misteryosong nakasulat lahat sa kanyang mga quatrain. Ito ay isang klase ng tula na binubuo ng apat na linya na siyang palaisipan hanggang sa kasalukuyan sa mga expert. Kaya sa video na ito ay malalaman natin ang mga nakakatakot na hula at prediksyon ni Nostradamus para sa taong 2025. Number 10, World War III. Ayon sa prediksyon ni Nostradamus, ay isa sa kanyang mga nakakatakot at nakakabahalang hula ay ang pagsiklab di umano ng ikatlong digmaang pandaigdig o ang World War III. May mga nagsasabi na ang nakita at ipinapahiwatig ng French astrologer na pagsiklab ng ikatlong digmaang pandaigdig ay mangyayari di umano sa taong 2025. Ayon sa isinulat nito sa kanyang quatrain, ay "In the city of God, there will be a great thunder, two brothers torn apart by chaos, while the fortress endures, the great leader will succumb." Ayon sa mga dalubhasa at interpretation, ang gusto iparating ng kanyang hula na ito ay ang patungkol sa matinding tensyon ng dalawang superpowers na bansa na siyang pagsisimula ng isang malaking gulo hanggang sa umabot na ito sa matinding digmaan. Sa linya ng kanyang quatrain na ito, na two brothers torn apart by chaos, ay ibig iparating nito ang mas umiinit na tensyon ng dalawang bansa sa Asia, ang People's Republic of China at Republic of China, o ang Taiwan. Pero posible ring ang tinutukoy dito ay ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, dahil sa mga ganitong isyo ay laging kasali ang Estados Unidos na maaaring sakyan ang mas umiinit na mga tensyon ng mga bansa.
Number 9, Great Volcanic Eruption. Nakasulat din sa mga prediksyon ni Nostradamus ang malakas na pagputok ng mga bulkan. Para sa ating kaalaman, ay matatagpuan sa Pacific Ocean, kung nasaan malapit ang Pilipinas, ang karamihan sa mga aktibong bulkan, dahil ang kontinente o rehiyong ito ay nasa loob ng tinatawag na Pacific Ring of Fire, kung saan anumang oras o araw ay may sumasabog na mga aktibong bulkan sa lugar na ito. Nakasulat nga sa quatrain ng French astrologer na the earth will shake around the new city, two great rocks will war for a long time, the sky will catch fire, over the ocean, the city will be drenched in ashes and flames. Ayon sa mga dalubhasa, ang volcanic eruption na ito ay mas malakas kaysa sa mga nakaraang pagsabog, at inaasahang magdudulot ito ng mas malaking pinsala sa mga tao, kabuhayan, at mga ari-arian. Kaya naman ang Pilipinas ay dapat mag-ingat at maging handa, dahil sa maraming mga aktibong bulkan sa ating bansa, na anumang oras o araw ay maaaring sumabog. Number 8, Shifting Alliances and Betrayal. Isa rin sa mga prediksyon ni Nostradamus ay ang mga mangyayaring kaganapan at pagbabago para sa taong 2025 sa mundo ng politika. Ang mga bansang magkakaalyado o mga organisasyon na dating magkakakampi ay maaaring maging magkakalaban. Nakasulat din ito sa kanyang quatrain na the great empire will be replaced by another, a small place of little area, they will come to expose the false exploits of the ambitious man from the West. Kung ikukumpara natin ang kanyang isinulat na ito sa takbo ng politika sa Pilipinas, ay masasabing ang prediksyon ng French astrologer ay unti-unti nang nagkakatotoo at nangyayari na. Katulad na lamang ng mga kasalukuyang tensyon na nangyayari sa ilang mga opisyal ng ating gobyerno, kung saan ang dating magkasangga sa politika, lalo na si Pangulong Bongbong Marcos at Vice Presidente Sara Duterte, na dating magkakampi, ngunit ngayon ay mayroong hindi pagkakaunawaan na naging dahilan ng kanilang pagkanya-kanya. Tumutukoy rin ang hulang ito sa mga bagong alyansang mabubuo ng mga hindi inaasahang grupo o partido para sa taong 2025. Posibleng ang mga dating magkakampi ay magiging magkaaway, at ang dating magkaaway ay magiging magkakampi. Number 7, Genetic and Bioengineering. Ayon sa mga hula at prediksyon ni Nostradamus, ay mas pag-aaralang mabuti ng mga siyentipiko ang patungkol sa genetic engineering at bioengineering. Ang kanilang mga pagtuklas na gagawin ay di umano magbibigay ingay sa mga genetically modified organisms, katulad ng mga halaman, hayop o mikrobyo, na nabago ang kanilang DNA, gamit ang mga pamamaraan ng genetic engineering, na higit pa sa ating inaasahan. Ito ay gagamitin nila upang paramihin ang produksyon ng pagkain, agrikultura, at medisina. Subalit ang mga eksperimentong gagawin nila ay posible rin gamitin upang makalikha ng mga nilalang na hybrid, o kaya naman ay mga bioengineered organisms, katulad ng mga cyborg. Nakasulat nga sa quatrain ni Nostradamus, ang "From the human flock 9 will be set apart, separated from judgment and counsel, their fate will be determined by their actions, they will be regarded as divine in understanding." Kaya base na rin sa pag-aaral ng mga siyentipiko, at kung ating iisipin, ay hindi talaga malabong mangyari sa hinaharap, kung makakita na tayo ng mga altered, at mayroong mga robotic parts sa kanilang mga katawan, o kaya naman ay hayop, na mga hybrid. Number 6. AI Domination. Sa ating modernong panahon ngayon, ay talagang hindi na mapipigilan ang pagkalat at paglaganap ng artificial intelligence, isang hanay ng mga teknolohiya na nagbibigay daan sa mga computer na magsagawa ng iba't ibang mga advanced na function, kabilang ang kakayahang makita, maunawaan at i-translate ang sinasalita at nakasulat na wika, pag-aralan ang data, gumawa ng mga rekomendasyon, at higit pa. Ang paglaganap ng mga ito ay nahulaan na di umanong mangyayari sa hinaharap ni Nostradamus noon pa man, kung saan nakasulat nga sa kanyang quatrain, na "The moon in the full of night, over the high mountain, the new sage with a lone brain sees it, by his disciples invited to be immortal, eyes to the south, hands in bosoms, bodies in fire." Base sa pag-aaral dito ng mga expert, ang lone brain na sinasabi sa quatrain ay sumisimbolo sa artificial intelligence na gawa ng teknolohiya ng tao. Sa isa pang linya sa quatrain, na "by his disciples invited to be immortal," ay nangangahulugan ito na ang artificial intelligence ay walang kamatayan, hindi katulad ng isang biological na utak ng tao. Dahil na rin sa mga kayang gawin ng AI, ay unti-unti na pinapalitan nito ang mga tao sa ilang mga trabaho. Kung mapapansin nga natin ngayon, ay halos lahat ng mga negosyo at kumpanya ay gumagamit na ng artificial intelligence, at kaakibat nito ang pagbabawas ng mga empleyado. Kaya naman sa darating na 2025, at sa mga susunod pang taon, ay paniguradong mas lalo palalawak ang impluwensya at paglaganap ng artificial intelligence. Number 5. Shift in global power, from the West to the East. Ayon sa hula ni Nostradamus, para sa darating na taong 2025, ay isang nakakabiglang revelasyon ang mangyayari, kung saan di umano ay isang superpower na bansa ang mas masasapawan ng isa ring superpower na bansa na mula sa silangan. Sa nakasulat nga sa quatrain ng French astrologer, ay sinabi niya dito na the West will weaken as the East grows strong, and great power will move to where the rises. A new order will rise, forged in the forge of the dragon, and the balance of the world will shift forever. Base sa pagkakaintindi ng mga dalubhasa, o binibigyang kahulugan nila ang prediksyon na ito ni Nostradamus bilang isang hindi mapipigilang paglakas ng isang puwersa mula sa silangan. Ang dragon ay isang natatanging simbolo sa kultura ng mga Intsik, kung kaya naman ang tinutukoy di umanong dragon sa kanyang hula na mula sa silangan ay walang iba kundi ang People's Republic of China. Alam naman natin kung gaano kaagresibo ang bansang China, kung saan ipinapakita nito ang pagiging dominant nila hindi lamang sa Asia, kundi pati na rin sa buong mundo, lalo't pagdating sa usaping ekonomiya, teknolohiya, military power, at politika. Kaya naman kung iisipin natin, ay hindi malayong mangyari na isang araw ay makukuha ng mga Intsik ang posisyon sa mga Amerikano bilang ang nangungunang superpower country sa buong mundo. Sa kabilang banda, dahil sa ang superpower na Estados Unidos sa kanluran ay humaharap ngayon sa economic recession, ay maaaring aware na rin sila na makukuha sa kanila ang trono. Hindi rin kasi biro ang lakas at impluwensya ng bansang China, kung kaya naman masasabi natin na kaya nila maging number 1 sa kahit anong larangan. Number 4, Deep Space Exploration and Asteroid Impact. Sa darating na taong 2025, ay mas lalawak pa ang mga gagawing pagtuklas sa kalawakan, kung saan malayo ang mararating ng mga siyentipiko sa paglalakbay, at sinasabi sa hula na makakadiskubre sila ng mga bagay na ngayon pa lamang makikita ng mga tao. Kasama na dyan ang pagkadiskubre ng mga nilalang sa ibang mga dimensyon. Isinulat nga ni Nostradamus sa kanyang quatrain na fire from the heavens will fall upon the great city, the sky will burn at 45 degrees, the great new city will be destroyed with flames, engulfing the world. Hindi di umano malabong makakita ang mga siyentipiko o astronomers ng mga bagong planeta na posibleng maging isang potensyal na tirahan ng mga tao. Subalit sa kabila ng mga ito, ang linya sa kanyang quatrain na fire from the heavens will fall upon the great city ay nagbibigay ng babala. Maaaring ito daw di umano ay nangangahulugang isang babala patungkol sa isang paparating at babagsak na asteroid impact.
Number 3. Global Water Shortage. Base sa prediksyon ni Nostradamus, ay maliban sa mga pagkain, ay magkukulang din sa mapagkukunan ng malinis na tubig ang mga tao. Pero kung tutuusin, ay kasalanan din natin itong mga tao, dahil sa ating kapabayaan at pagiging irresponsible, kaya tuluyang nasisira at dumudumi ang ating mga pinagkukunan na mga malilinis na anyong tubig. Isinulat niya sa kanyang quatrain na a great shortage of water will come, a terrible drought across the world, all lands will suffer greatly, and humanity will cry out for aid. Ayon sa mga dalubhasa, ang linyang a great shortage of water will come, a terrible drought across the world, ay marahil ito ay epekto ng isang matinding tagtuyot, sanhi ng global warming, dahilan kung bakit ang mga ilog ay tuluyang natutuyo. Sa linyang all lands will suffer greatly, and humanity will cry out for aid, kung saan kapag walang mapagkukunan ng tubig, ay lubhang maaapektuhan nito ang agrikultura, na siyang magiging dahilan naman upang mahirapan tayong makapaghanda ng maayos na makakain. Number 2. Climate Change and Natural Disasters. Ayon sa hula ni Nostradamus, ay inaasahang sa darating na taong 2025, ay mas lalong lalakas pa ang mga sakuna at kalamidad na ating mararanasan, kung saan mas malalakas na mga bagyo at delubyo ang darating. Posibleng dahil ito sa mga nangyayaring pagbabago-bago ng ating klima. Dahil din sa nangyayaring climate change, ay mahihirapan di umano ang mga expert na malaman agad ang mga maaaring mangyari na dulot ng kalikasan. Nakasulat nga sa kanyang quatrain na the dry earth will grow more parched, and there will be great floods, when seen in the rainbow, a great city will be ravaged by waters, and the world will suffer from pestilences. Ang dry earth na sinasabi sa kanyang quatrain ay ang mas matinding tagtuyot at ang lumalalang kakulangan sa malinis na tubig. Kaya naman inaasahang magkakaroon talaga ng mas malalakas na mga bagyo, ang magdadala ng mas mapaminsalang baha, at ang epekto daw di umano nito ay siyang magdudulot ng peste. Number 1. Energy Crisis. Isa rin sa mga nakakabahalang prediksyon ni Nostradamus ay ang pagkakaroon ng isang malawakang energy crisis. Maaaring pinangangambahang ito ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng kuryente at mga energy source dahil sa kumukunting supply ng mga fossil fuel. Base nga sa kanyang isinulat sa quatrain, ay the sky will burn at 45 degrees, fire approaches the great new city, immediately a huge, scattered flame leaps up, when they want to have proof of the Normans. Ayon naman sa iba, posible ring ang tinutukoy na energy crisis ay sanhi ng isang malaking disgrasya, katulad ng pagkasira ng isang nuclear power plant, na posibleng magdulot ng malawakang crisis sa isang bansa. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ang mga hula at prediksyon na ito ni Nostradamus ay posibleng mangyari, at posible rin naman na hindi. Ating tandaan na ang mga ito ay prediksyon lamang, kung saan hindi pa lubusang nagaganap at napapatunayan. Ang mga hulang ito ni Nostradamus ay masasabi natin na mga banta o babala na nagpapaalala sa atin upang mas maging handa tayo sa anumang pagkakataon at anumang hamon ng buhay. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hula at prediksyon na ito ni Nostradamus? Posible kaya itong mangyari sa taong 2025 o sa mga susunod pang taon? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo para malaman din namin. See you on our next videos.